Yan, imbag na rabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may Rose Garden. May ganap dito ngayon. Yan. Mga pailaw, parang Christmas, ano? Parang Christmas pa, parang Christmas decoration, ganun. Dinecorate din nila at pinaganda rin nila tong Rose Garden. Yun yung mga roses. Ganda ng saro. Hindi ko alam kung pwede makopyright tayo dito.
Hungarian sausage dyan.
Ngayon lang nagkaroon dito ng ganito ah. Last year wala to eh. Last year wala. Oh, ngayon lang nila naisipan maglagay ng ganito. Yan. Bukas natin tingnan yung mga flowers. Mag-concentrate muna tayo dito sa mga pailaw rito. Yan. Dito tayo sa may Rose Garden, kakabsat, mga bunsoy. Yan, ang ganda nito.
Saan tayo?
Kanina lang inopen to eh. Kanina may fireworks pa nga eh. Hindi lang umabot eh. Kanina may fireworks pa eh. Hindi lang umabot eh. Ganda ng pailaw. Yan oh. Yan, dito tayo sa may Rose Garden, dito sa Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Ikot-ikot lang tayo rito. Bukas natin tignan yung mga roses. Dapat may bantay, baka masira yung mga roses na matapak-tapakan, di ba? Yun ang ano dito, nakakatakot dito. Dapat may nagmo-monitor doon sa mga rose mamaya. May mamitas-mitas na lang dyan. Alam mo naman itong mga taga-dayo. Titigas ang ulo. Kung ako ng ganito eh. Kasi masisira talaga yung mga roses dyan. Yung mga kainan. Mga kainan, mamili kayo tagta. Iba-ibang kainan. Iba-ibang food trip, kakabsat. Mahal naman, no? 100. Gawa ka lang sa balay ng Milo. Oo, sold ka na pag may Milo ka sa balay. Crepe.
Yan. Yan. Baguio Christmas Market pala to. Yan, mga tinitinda rito, mga tinapay nila. Kanina lang binuksan, no? Kanina lang inopen. O, fireworks kanina, dito yon, di ba? Last year, walang ganito eh. Buti naisipan nga nila eh. <laughs> Sige. <coughs> Naimas, oh. Blueberry. Naimas. Delikado rito yung mga roses talaga. Mamaya. <laughs> Masira-sira yung mga roses dito na inaano lang dito sa Rose Garden. Mamaya, mamitas-pitas na dyan. Iniingatan ng mga roses dito sa Rose Garden. Mamaya, lamog na bukas yan. Ganda, oh. Ikot-ikot lang tayo dito sa Rose Garden. Buti ka walang entrance dito. Doon sa kabila, sa Botanical, sandaan. Oo. Pero mas maganda pa ilaw doon sa kabila. Yung mga bulaklak, oh. Hindi naman talagang ano dito, yung mga bulaklak. Christmas ano to? Christmas Bazaar. Oo, kumbaga Christmas Bazaar tong ginawa nila rito. Paalagaan lang siguro to mga roses. Ikot-ikot lang sa Rose Garden, kakabsat. Bukas ng umaga, makikita natin ng mga roses. Magaganda sila.
Hindi pa nga fully bloom to mga to eh. Mga akit kayo sa Baguio, mga January, February. Mas magaganda tong mga ano ng mga bulaklak. Hindi pa masyado ngayon, magdi-December pa lang. February, January, yan. Full bloom na itong mga bulaklak dito. At wali nga, full bloom na sila. Oh. Kaya balikan natin bukas ng umaga yung mga bulaklak na yan. Yan. Itong Baguio Rose Garden, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ganda rito. Puro pailaw. Pero baka makopyright ako ah. Bahala na. <laughs> Upload videos lang naman <laughs> tayo. Yan. Maganda to, maglibot-libot ka sa umaga. Kung habol mo mga ilaw ngayong gabi. Pag bukas, mga roses bukas ng umaga. Para bangon, punta na tayo. Tara, usapang kape. May fountain pa oh. Dati wala to ah. Tinapatan nila yung night market. Tinapatan nila yung night market sa kabila.
Although mangga avocado din naman.
Pero dito pala, pagkain naman sa night market, may tiyanggi rin. Meron silang ano doon, pagkain. Barbecue, gusto nyo, barbecue. Rib. Yan. Barbecue meal, 100, no? Pwede na, di ba? Mas mura pa rin dito kaysa dun sa night market. Pagkain sa night market, mahal. Kanina lang binuksan to. Tata na lang nilukat. Lipat na tayo sa Burnham Park. Lipat na tayo sa Burnham Park. Tignan mo ako, hindi ako naglalakad sa ano. Dito, gusto ko lapat dito sa may ano, semento kasi delikado, baka maano yung mga bulaklak. Yun. <coughs> Ay, mga ilaw-ilaw, pailaw-ilaw. Sa Rose Garden. Yung ganda rin dun sa taas, oh. SM Baguio pala yun, sa taas. Yan, yung pailaw ron sa likod. SM Baguio. Sayang nga, di pwede pa mag-live eh. 50 subscribers pa eh. Kailangan natin ng 50 subscribers para makapag-live. Dapat nag-live nga tayo dito.
Incorporated, PG Home Builders, and the Parkway Residences take immense pride in presenting an enchanting Baguio Christmas 2023, enabled by the visionary leadership of Mayor Benjamin Magalong and meticulously orchestrated by Baguio Tourism Council Chairperson Ms. Gladys Vergara de Vera, along with the dedicated efforts of City
Di sa kabila, madilim pa. Sa Burnham Park. Wala pa yung mga silaw-silaw doon sa kabila.
Possible through the generous support of our main partners, NLEX Corporation, CEO Inc.,
Madilim pa doon sa kabila. Wala pa yung ilaw-ilaw. Aga ania oras nakalukat, boss?
Alas 6.
Ha?
Alas 6.
Hindi, tuno ag-close. Ania oras?
No alas 10 na ito eh, si pasilaw, sir.
<laughs> Delikado gamin ti bulaklak kita. Ammom ti kita tao. Baka tinubigat, eh, di anuhin nyo, ah. Baka sayang ti roses ita. Baka awan. <laughs> Tunubigat, eh. Di ta delikado ngarud. Tatay ko pa'y papatanutin. Baka masayang dagita rose ita. Kung kumana di, naramid datoy. Baka makita nyo tunubigat eh, rose rose, eh, nalatay dan. Awanen. <laughs> Haan mo met mo-monitor mo amin deta. Uray adda sign na no picking of flowers. Haan mo ma-monitor amin deta nga tattao. <laughs> Deta lang. Yeah, silaw.
Pay siya bangir ngay, nakasipsip ningit pay. <laughs> Pailawan damit dati bangir. Pamadina pay na pa ilaw dati ano to iti Burnham mismo. One pay. Lakay. Ang dilim dito. <laughs> Sa kabila ilaw na, di ba? Eh sinabi ko doon sa gwardiya, Rose Garden to, di ba? Anong ano ng Rose Garden? Yung mga bulaklak, di ba? Baka bukas yan, mga lamog na yung mga bulaklak diyan. Wala na yung mga bulaklak diyan. Yan ang ano dito sa Baguio eh. Rose Garden nga eh. Hindi naman to mga pailaw na to eh. Ako, hindi rin ako pabor dito talaga. Kaya nga, baka bukas lamog na yung mga halaman na to, wala na. Yung mga inaalagaan roses dyan, alam mo naman, mga dayo, sabik, sabik sa roses, kanya-kanyang dampot, diba? Dapat talaga hindi nila inano dito. Sayang yung mga roses dyan. Kaya babalikan ko nga bukas, titignan ko eh. Baka lamog na yung mga rose dyan bukas. Dito, ang dilim eh. Out na tayo kakabsat, mga bunsoy. Ang dilim. Bye-bye. Ingat at God bless sa inyo. Dito na tayo sa Burnham.